Guys, welcome to Amore Vlogs. So guys, nag-aayos tayo ngayon guys ng ating mga iuuwi na sa Manila guys, no? So yan na nga, nakakatatlong box na tayo guys, no? So yan. So ito yung mga noodles guys, ilalagay na natin sa box para pag alis natin ng weekends, pag alis natin ng weekends guys, uh, wala na tayong aayusin, aalis na lang tayo. Diba? So yan. So, yan. So, alis ko na lahat guys ng mga noodles. Yan. So, wala nang laman. So, yan. <clears throat> Malaglabas lang ako ng dalawang tissue ha. Nalagay ko na dito yung tissue, ha? So, yan. Tapos yung mga bigas pa pala guys. May bigas pa ako dun sa aparador. Kaya yung bigas, sa ani natin. So, yan. Tapos niready ko na rin yung iba kong gamit, guys. Yung iba kong gamit, niready ko na rin. Sa anuan lang natin. Yung ating... So, kailangan natin bumili mamaya ng trash bag plastic. Trash bag para dun sa... To, katulad nito, ito trash bag plastic natin to kasi baka umulan. Madaling araw kasi ang alis namin, kundi Sabado ng madaling araw. Kasi may naantay lang talaga ako sa Lazada, yung order ko. So sana bukas dumating na yun. Pag dumating na bukas, anong araw bukas man? Ewan ko, Thursday ba ngayon o Wednesday? Basta aalis na kami agad guys. So naghanap na rin ako ng narentahang sasakyan. Buti nakakita ako ng L three hundred na mura lang siya guys. Wala pa siyang three thousand guys na sasakyan na narerentahan namin. So, ayun na. So, gano'n. Ganun na siya guys. Ganyan lang. Okay na. Babalik ako ng ano, balutin ko rin itong ilalim.
<clears throat> Para ready ready na kami guys sa pag-alis. Konti na lang yan. Yan na lang yung mga lalagay ko sa box. Yan na lang. Konti na lang naman. Yan. Yun. Tapos wala naman kami masyadong dala. Tapos itong mga helmet, yan. Tapos ito, yan, yung bigas. Yan lang yung bag ko. Kasi pumunta naman kami dito guys, wala kaming dala talaga. Tapos yung mga electric pan na lang. Tapos itong hinihiga namin. Yun lang. Yun lang yung mga aayusin ko. Tapos ito, syempre ito, di ba? Yan, yan. Tapos yung mga yan, lalagay ko rin sa box. Ganyan, yung mga rice cooker, naka-box yan. So, yan lang guys, no? Pinakita ko lang sa inyo guys yung mga pauwi namin, naayos ko na yung mga gamit namin sa pag-uwi. Di ba? So, para malesen na yung gagawin at makapag-relax pa kami dito. So, bago kami umalis, magpapamassage daw muna kami. Sa Papamassage muna kami sa ano guys, sa S M. Siguro Friday kami magpapamassage. Baka Friday kami magpamassage. Kasi bukas may na-expect nga kami package sa Lazada. No, sana dumating na nga. Sana Sabado ng umaga, maka-Gora Bells na kami. Di ba? Sabado ng umaga. So, yun. So, doon na ako magba-vlog, guys, no? Doon na ako magba-vlog sa amin. Di ba? Doon na ako magba-vlog sa amin, guys, no? Makikita nyo na yung bahay namin. Doon na ako magluluto. So, na-homesick siguro ako, guys. Kaninang kagabi pa ako ganito. Hindi ko alam kung bakit hindi ako mapakali. No, kung ano bang meron. Di ba? Ano ba yung magaganap, guys? May magaganap ba? No? Kasi kagabi pa ako hindi maka, ano eh. Hindi ako makatulog talaga kasi pagising-gising ako. Sabi ko, ano bang meron? Sabi ko, bakit kailangan, gusto, ba't gustong gusto kong umuwi? Gustong gusto ko na umuwi ng Pasig. Di ba? So yun, tapos mamayang gabi, pupunta kami sa tita ko, tito ko, sabi, nagpapaalam na nga kami na aalis na nga kami. Diba? Yun. So yun. So gusto ko rin kasi makapag-focus guys doon sa mga gagawin ko, kaya gusto ko na rin umuwi. So makapag-focus no sa kung ano ba yung mga gagawin ko doon. Pero naglinis naman daw ang mother ko bago siya umalis, naglinis naman daw sila doon sa bahay. So wala naman siguro masyadong lilinisin. So yun. So ganun, sana makauwi kami na maayos. No? Kasi madaling araw yung alis namin dito kasi.
Uh, mga five o'clock, alis na kami dito. Bali, siguro mga six o'clock, andun na kami sa Manila. Or four, or seven, ganun. Oo, di ba? So, yun na, kinuwento ko lang sa inyo yung mga naganap, nagaganap ngayon. So, yun lang. Ganun-ganun lang. So, yun. Tapos yung mga damit na lang na nakasampay dun sa dirty kitchen, dun sa labas, nung ayusin ko na. So, yung mga gamit ko, naayos ko na rin kasi yung mga nasa, ano, maleta ko. Yun, so ganun. So, yun na lang, yun na lang kwento ko ngayong araw na to, guys. So, thank you sa lahat ng mga paraming parami na, na mga nanonood sa akin sa channel ko. So, araw-araw akong, ano, pag uwi ko ng Pasig, guys, araw-araw din ako magbablog na. No, as in, araw-araw na ako magbablog. As in, daily vlog na talaga. No, yung mga pagluluto natin araw-araw, di ba? So, yun. So, ganun na nga. So, dito nagtatapos ang aking vlog. Babu, mga kapatay gutom. Babu.